Saan pupunta? Erika, mag-usap tayo, please! Erika!
Ow!
Erika, sorry. Nabigla lang ako.
Oo, oh, nabigla ka. Kaya nga lumabas yung tunay mong kulay eh. Kung tratuhin mo ako para akong basura.
Erika, hindi ganun yun. Hindi lang ako handa pa maging ama.
Bakit ako ba handa, Santino? Di ba dapat problema natin tong dalawa? Eh bakit lumalabas ako lang yung namamroblema sa inyong dalawa ng baby na to? Ayaw mo, di ba? O, di wag.
Uy! Ano eh, diwag? Ano gagawin mo? Palalaki mo yun wala ako? O palalaglag mo?
I don't know, Santino! Hindi ko alam! Pero sigurado ko, hindi ka nakakatulong sa problema ko. Alam mo, mas matitinong tao pa yung pamilya ko kesa sa'yo. And believe me, Santino, sila yung pinakamasasamang taong makikilala mo. You know what? Huh? I don't deserve you. No, actually, you don't deserve me.
Erika, sandali.
Ano ba? Ang kulit mo naman eh!
Erika, huminahon ka.
Ayoko na dito! Ayoko na maging parte ng buhay mo!
Erika, ano ba? Huminahon ka. Bigyan natin ng oras yung isa't isa para pag-isipan yung mga bagay na kailangan natin gawin dyan. Tara, pag-usapan natin dito yan. Upo ka muna. Kukuha lang kita ng tubig. Uminom ka muna. Erika, huwag ka umuwi sa inyo.